Good morning, idol. So, grabe ang pinsala ng bagyo. Bagyong ah Kristine. Grabe mga idol. Tingnan nyo po, nakapatong po ako ngayon sa mga dami-daming banana. Mga saging uh, turumba dito mga idol. Kung makita naman natin talaga oh. Kala nyo mga idol, malaking pinsala sa ating agrikultura. At lalo na sa ating uh, punta nga ako ngayon sa ating uh, vegetable farm. So ang aming uh, banana farm ay talagang nasalanta lahat halos. You know, ang lawak nito mga idol, pero halos lahat ay nasalanta sa sobrang lakas ng hangin natin na to. At saka ang ulan, talagang sobrang sobrang ulan mga idol. Ayun oh. So matatagalan tayo pag-recover nito dahil sa laki ng pinsala mga kaidol. Ayun. So pupunta nga ako sa farm natin doon sa taas mga idol, kung paano tayo uh, makita ng malaki-laking damage doon mga idol. So ah, ganun talaga ang buhay natin mga idol, weather weather lang, di ba? Weather weather lang mga idol. Hello, watch up sa mga lahat ng farmer dyan. Medyo pinsala tayo ngayon, pero huwag kayong mag-alala, ang tadhana ay ganyan talaga. Ah, ah, babalik yan sa atin habang tayo ay nabuhay pa sa mundo, di ba? Okay.